Narinig mo na ba si Eliseo Soriano?
Tungkol saan?
Tungkol sa kanyang mga tuligsa.
Tuligsa? Kanino?
Tinuligsa niya ang mga lider ng iba't ibang relihiyon.
Si Eliseo Soriano ba kamo? Yung mangangaral na kontra-kontra ang aral at sablay sa doktrina? Nakuha pang manuligsa? Pero, teka teka, alin ang tinuligsa? Ang mga aral ng iba't ibang relihiyon?
Yun lang. Hindi yung aral. Hindi doktrina ang kanyang tinutuligsa, kundi yung pagkatao ng iba't ibang tagapangaral.
Pagkatao? You mean personal attack?
Atake personal, pinintasan, hinamak, nilait, nilibak.
Abay, si Eliseo Soriano, mapanglait?
Walang tigil sa panlalait, araw at gabi, puna ng puna, kabi-kabila. Tuligsa dito, tuligsa doon, walang patawad kung manlibak ng kapwa.
Pero teka, teka, eh ano ito sinasabi ni Soriano? Na wala raw siyang sinasabing anumang laban sa pagkatao. Hindi raw siya namemersonal.
We have nothing against his person.
Yes, that's right.
And we are just uh, trying to correct the wrong impressions and teachings that he is trying to imprint on the minds of his people. As we have said, we have nothing personal against him, but, but mm, he's retaliating personally.
Mhm.
We have nothing personal against him daw.
Yun ang sabi niya. Hindi raw siya namemersonal.
Oh, sige, sige. Imbestigahan na natin. Huwag na nating patagalin pa. Sampulan na natin. Tignan natin kung si Eliseo Soriano mapanlait o hindi mapanlait.
Okay, isa-isahin natin ang sangkaterbang pruweba. O sige, eto.
Kaya nagmimilagro para makapagligaw. Kasi kung aral ang pag-uusapan, di naman sila po pwedeng mangaral eh. Eh, bulol eh. Ano pangangaral ng bulol? Ma magugustuhan mo ba? Mukhang mukha lang eh. Nako, eh, panoorin mo pag mumukha lang ni Periol, eh, hindi mo magugustuhan eh. Hmm. Pag ngumiti hanggang dito, bibig eh. Oh. Eh, anong, paano ka mahihikayat? Oh. Yun namang isa'y pogi raw eh, kalbo naman. Eh, ano nga, ano ngayon ang sasamahan mo rin sa mga tao na yon? Ha? Meron bang mga bagay ka sasamahan? Kundi nga milagro lang. Aral eh, mali. Yung isa kung magsalita ay bulol. Kung umiyak ay walang luha, walang uhog. Hmm. Di ba? Kaya yung asawa niya eh, nung makita kong singa ng singa eh, meron ba ika sa Diyos nga? Singa ng singa? Singa ng singa. Sa Diyos ba ika? Kakadiri! Sabi, kakadiri raw. Sa loob-loob ko, yabang nitong babae ito. Sinagot ko nga. Hoy, bago ka magsalita nakakadiri, pagtabihin mo kami ng asawa mo, tignan mo sino sa amin ang mukhang nakakadiri.
Nalait nga! Katakot-takot na pintas at pag-adlahi ang inabot.
Maliwanag pa sa sikat ng araw. Walang kagatol-gatol. Nanilait ni Eliseo Soriano ang mga kapwa niya mangangaral. O eto pa isa.
<laughs> Pera pa yung laging nakangiti, yung parang laging may kinain buko. Bingbong. Anong pangalan mo? Bingbong. Oh, si Crisologo, pera pa yon. Sino pa? Yun eh, pag, pag na, kahit na nanalangin yun, nakangiti. Para bang may kagat-kagat na buko lagi.
O, hindi ba panlalait yan?
Exactly!
O eto pa.
Ang totoo ni hindi ko pa nakakaharap personally si Perion eh. Hindi pa ho. Ang nakadiskusyon ko, yung kanyang manggagawang parang buteting laot sa laki. Alam mo, si Pilyar, parang buteting laot ko, napakalaki no, nagtakaw siguro mo. Talagang napakalaking tao no. Ang tiyan niya talagang parang nakalulo ng apat na pakwang malalaki. Sa laki.
Lahat binanatan. Walang pinalampas. O eto pa.
Ano, uhaw na uhaw sa karangalan. Man of God, degree, et cetera. Uhaw na uhaw sa karangalan. Eh, biro mo pati yung anak naman, kundi yung pamilya nila eh. It's a corp- family corporation. Yung anak niya, kakanta. Eh, parang sinisirang yero ang boses. Nako eh, nabibili yung album. Tignan mo naman sa personal, pangit din. Parang insimatang pinalamutian ng mantikilat nilang inilubog sa asukal. Ganun ang pagmumukha eh. Ay naku, maniwala ka. Nabibili yung album, parang pinupul. Marami na bang marunong ng kanta, mas maganda boses?
Abay, nilait pati pamilya!
Sinagad! Talagang hinamak at nilibak ng husto. O eto pang isang panlilibak.
Naku naman, Cardinal Sin. Chismis lang pa lang naman, hindi pa naman napapatunayan, bumibira ka na. Uy, hirap sa'yo eh. Mm. Kumanta ka na ng pagkakardinal, hindi mo alam yung gagawin mo. Eh. Miyembro mo pa naman pare-pareho yan. Isumbong niyo ako kay Cardinal Sin, mga Katoliko, nang matuto siya. Mm. Eh kung ikaw ay isang leader na matino ang utak mo, wala kang papanigan dyan sa mga yan. Let justice prevail. Yan ang hirap niya kay Cardinal Sin eh. Pakialam kasi ng pakialam sa politika eh. Pag nabwisit mo, kahit matanda ka, papatulan kita eh.
Hindi pa ba sapat na pruweba na iyan ay panlalait, pang-ataking personal, panlilibak? O eto pa isa.
Merong nananalangin naman na uso ngayon, nakataas ang kamay, Dearest Jesus! Dearest Jesus! Thank you, dearest Jesus! Ang sarap batukan.
Si Eliseo Soriano, hindi pa nasapatan.